Aling sa taas?
Yung pinapay ko yan.
Yan, nakahingi pa ng ano, ng niyog ito isa.
Gawa ng delikado na yung pinapay ko.
Oo, buko. Na ako doon, ano, baba oh.
Ay. Oo.
Eh, kaya pinaha, pinahapay ko baka mabuhalay din eh.
Ay, nung bumagyo ano kuya?
Ay siya ha.
Pag nabagyo.
Pagkababa ko yung ano, ah, turbok.
Ay, siya nga.
Uy.
Eh, may, may kapalit na naman ay, kaya pinahapay ko, para may mga kapalit.
Ay, oo.
Ari kayo saan, oh. Ah, talagang bilog na bilog yan, oh. Pagsusultay kay bilog na bilog, ano.
<laughs>
Ay.
Walang ahas.
Wala.
Wala.
Year of the snake pa man din ngayon.
Mer. Dati meron ako nakuha din nilo, no?
Kubra, kuya.
Ewan ko eh, durog-durog na siya.
Ah, ah.
Ay, oo.
Yung uh, ribs na lang na ano.
Year of the snake ngayon na. twenty twenty-five, ah. Ari, ayan, oh, yan, oh, sulo.
Oo, yan ang mura.
Kahit hindi umura ito, yung kasarapan.
Ari, ari na. Kung gusto mo, ari, ay, baka ito wala, wala pa laman, kuya.
Ay, sige.
Ay, eh, baka ibalubin pa.
Balubi, ari na, may, may laman, no.
Ay, sige.
Yan.
Hindi pa ata napuputihan ni kuya eh. Hindi.
Nakuha na.
Ay, ako babahagi ng ano, ari pala, ang ganda, oh.
Yan, kumuha ka dyan, oh.
Ay, la, lalong balubi ah.
Alin ba ang mura ito eh?
Ari, isa.
Yan.
Ari.
Ayan na. Ay, isa pa man din, isa.
Ay, nakuha na na yan.
Yan.
Nakuha na daw.
Kaya ako na. Ano na natira.
Kunin mo na sa bagay,
Ari na, kaysa, no?
Oo.
bay.
Dini, ang gusto
Oo.
Oo.
mo.
Oo.
Ay, bagay na ba?
Oo, di isa.
Ah, sige.
Ako babahagi ng isa, isa lang, kuya, ano.
Hindi may miracle. Adi, ang bunga niya na miracle na din.
Miracle daw. Pagkakapal pala, oh.
Oo.
Uy.
Ah.
Yan. Yan ay similya, ari, similya niya ang aking pinahapay.
Ayan ba kuya Larry, itatanim mo?
Ha?
Tatanim mo po ba, Ari?
Ta, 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 hindi sa labak, ay hindi na. May mga similya pa kami kung gusto niyo magdala eh.
Isa lang, oy, naka-arbor ba? Tatanim ko sa unahan ng bahay. May giding muraan, kuya.
Bakit eh? Oo, bakit pumili ka ng ano?
<coughs> Hindi ba nakakaya, kuya?
Eh, hindi, may talagang pinabi niya ako tumubot, dalhin ko yung palabak.
O di,
Ah, ito pala yung miracle.
Hmm.
Oo.
isa lang ka na, utoy.
Oo, aka isa.
Nakakahiya.
Ay, ay.
<laughs> Oo.
Dalawahin mo.
Kaya salamat po kay Kuya Larry at saka kay Paning Rulan.
Oo.
Yan po, kahangga po ni...
Ate, kabis pa rin.
Ni Kabis pa rin.
Papadamihin po natin, ano?
Oo.
Papadamihin.
Yan po ay ano, miracle po.
Miracle daw, mabababa.
Oo, mababa.
Ay, para saan sa lupa yung iba doon na. Hindi mo ba nakatutukan ng video?
Natutukan ko ah, side.
May nakasayad sa lupa.
Oo, side po sa lupa ng bunga.
Oo.
Ay humingi lang po ako ng buko at kita po namin mababa ay. Ay di kami po sa aming kahangga humingi.
Oo, yan. Ari, kainsan, ako'y kukuha muna ng ano, dahon ng saging.
Ay siya nga pala. Oo.
Yung saging ko, ari po sa saba ay. Yung kabila, ano ah.
Tordan. Ako nga pala udin. Ate Sara mo nga pala pang sinukmani at saka patungan ng espasol.
Oo. Quality, ari.
Mm. Miracle.
Quality ito kainsan na.
Ay ganda niyan.
Napanood mo ba kay ano yung nag-vlog ng ganito? Si Kabady ah.
Yan.
Si Agribusiness.
Ah, oo ah.
Ah, ito pala yung hanap buhay sa Batangas ay.
Abay, oo ah. Dati ang dami na order sa akin, ganyan ah.
Oo, ah, ito doon sa ibang bansa, Kuya Anton eh. Ay ano?
Inilalagay sa freezer.
Oo nga daw, ano nga kaya?
Ay, oo ah. Ay, gira. Pag nga ako nagsusuman sa ibang bansa ay...
Freezer nga. Ay, totoo pala yun, ano?
Abay, sa freezer, utoy. Sabi ko, may dahon po ba kayo ng saging dito? Dinatingin ako sa mall.
Oo.
Pawalan dyan binigay sa kanya ng tigas. Sabi ko, ano ba ito?
Ay, ay, paano yun?
Naka-freezer.
Ay, ay, paano yun? Oo nga daw.
Lahat to ni naka-freezer, pati isda. Ay di, yung amin naman ay hindi. At gawa ng malapit kami sa dagat ay...
Ay, oo. Ibig ko sabihin, eh, paano ito i-freezer?
Hmm. Ito ay nakabilot na ganari.
Hmm.
Utoy, ito.
Mamaya, dadagdagan ko pa. Dami na.
Ay tapos ay naka-freezer, naka-plastic. Ipipreser para hindi masira.
Pwede, ano.
Oo.
Ito naman ay ano, ibig ko sabihin ay... Oh.
Year up the ano nga ba ngayon, utoy? Alimos.
Year of the snake ata.
Ah, snake ano?
Oo daw.
Wood snake?
Ano kaya yung kahulugan nun? Ibig sabihin kailangan maraming ahas o mag-ingat sa ahas, ha?
<coughs> Ay, hindi. Kuwari ko'y ano?
Titingnan natin sa ano. Ito yung kaisan.
Rebulto ng ahas.
Oo.
Ah, po, laki po, toy. Wala.
Ah, wala si Kainsan eh.
<laughs> Wala. Wala, utoy.
<laughs> Tutoy.
<laughs> Wood snake ay, walang Diyo.
Are kainsan, kita ko ginagana rin ah.
Oh, akay kaunti lang.
Oo. Ikaw naman, dadali, dali ikaw. Are, ayos, are sa akin, no?
Oh.
Mm.
Pang ano po, pang maigi rin pong pang ano. Papakuha ko ni misis. Ay, di na po ako kumuha kay ka-best friend. At ako po'y galing na ng bayan. Ako po sana ay doon pa didiretso sa amin. Eh, sabi ni pinsan ay dini na at malapit-lapit.
<laughs> Ay, sa bagay. Oo, iiyak kainsan, no?
Ari.
Ay, siya nga.
Ewan.
Iba't iba, ano, Year of the Rooster.
Yun ang may sa magsasabong.
<laughs> Oo, gaman.
Ay, ewan ko lang.
<laughs> Kahit, ah.
Yeah. Ah, may kita ko'y natawag mo ah.
Oo nga.
Sabi ba na sa akin, pinsan, mag-ano ka ba't gabi ka na? Ay, sabi ko ako kukuha sana ng murat, nakalimutan ko nga.
Mm. Pampabilog ah, ano?
Hmm.
Ay, oo.
Kompleto na yung bilog, kumikat mon.
Ay, ako na may tamang-tama at uh, kukuha rin ako talagang dahon.
Ay, oo. At maganda rin pinsan ay ano din.
Ha?
Are pati maganda pag may dahon, dadamihan ko na.
Oo.
At di plato na. At diretso tapo na ah.
Pwede. Yung malapad, kainsan, ari, oh. Sa kabila, yan, yan, oh.
Nahan.
Yun.
Ari.
Oo. Hindi, nakita ko doon. Hoy, nakita ko kainsan. Kagandahan daw ng dahon ng saging ay hindi ba nananakaw? Di, napanood ko nga doon sa iyo kay, nadali ba sa inyo?
Naalin.
Napanood ko ah, sa inyo ah.
Balinghoy.
May kumuha.
Hmm.
Yan, yan.
Ayun nga, sinabi ko sa'yo, ayun.
Oh, tulong na naman. Di tulong na.
Oo. Dalawang buo ang kailangan ko.
Oo. Yeah, mababa. <laughs> Hindi ka nakakayat, oh.
Ano ba yung nadali din na sa ginga mo ari?
Yan. Ay, yari din.
Ha?
Ah, tiyan mo, nangyari naman. Oh, yung kawawa.
Nahan.
Ayan, oh, tiyan mo.
Napuso ng hindi oras.
Oo, napilitan.
Yan ay nabugbog ko to eh.
Si Sir, ano, si Sir yan.
Hmm. Nabugbog.
Hindi kagandahan daw ng dahon ng saging. Ay, kumaga ba hindi na dudugas?
Ay oo.
Sabi ah. Ano ka pa? Di tama nga, ano?
Ay parang madudugas, hindi ba ito makakain? Kung ito naigisa.
<laughs>
Eh, kumusta pala ito yung paglalako mo kanina?
Ha?
Naglako ka ng mura ah.
Ayos ah. Yari, kulang pa.
Ah, kulang pa.
Kulang pa oh, sa taon. Magkakaalaman.
Padamihan mo.
Ay, hindi yung kaya lang naman.
Ayos na rin.
Ayos. Buo na yung ano.
Alin? Buo na yung dalawa.
Aring ano. Ay, aring may ayos sa akin.
At kakainan ko.
Oh. Mm.
Ari, patungan lang ng espasol at saka ano. Ang pangalan to?
Sinukmani.
Sinukmani.
Makapag sinukmani. Ano?
Nahandala ko, niyog. Akin niyog.
Kaya mo pagkalanggam.
Napakadami langgam.
<laughs> Aba, ay Diyos ko po. Ay, magtatagulan pa kainsan. Akala ko may tapos na, oh.
Anong New Year resolution mo, pinsan?
Ayun. Ha?
Ngayon, twenty twenty-five.
Ano ba ang Tagalog sa resolution? Babaguhin.
Oo.
Bahala na. Ay, alam mo ba kayo sa kung ano babaguhin ko?
Oo.
Ay, di luma. <laughs>
<laughs> Hindi, kumbaga, anong gusto mong baguhin sa sarili mo? At ano ngayon ay, Year of the Snake na ay. Aba, pula kayo to eh.
Kumbagay, <laughs> you know, kung anong babaguhin, ano pa ka mabago?
Wala. <coughs> Re- New Year resolution mo. Kumbaga, yung much better. Kumbaga, mas gusto mo pang maging.
Ay, di parang pwede na yung parang maging kasabihan, parang ganun.
Oo.
Bawal tamarin, maraming bayarin. Ano, pwede ba yun?
Ah, pwede rin.
Ha?
Oo.
Ayun ay, ano nga kaya? <laughs> Bawal pong tamarin. Hindi, kumbagay mas, kung masipag uh, ako ngayon,
O kaya hindi bali ng tamad, hindi naman pagod.
pwede ba yun yung New Year's resolution?
Oo.
Hindi, kumbaga yun ang tuwing paggising ko yun ang iisipin ko.
Ang alin?
Di na po ah, di pwedeng tamarin, maraming bayarin. Ibig ko sabihin ay, nang para ba mas masigasig?
Ay, oo.
Ano nga kaya?
Siya nga.
<laughs> Pwede ba yun? Kainsan? Tayo, ano ka pwede na kaya yun?
Pwede na yun.
Bawal ano?
Bawal tamarin, maraming bayarin.
Yan. At tapos, isa pa'y dadagdagan pa yung <laughs> hindi trabaho, sipag na lang. At gawa na napapabayaan rin yung iba ay.
Ay, oo.
Yun lang po, ha?
Ay, malapit ka na rin palang tumanim sa labak mo. Ah, ano?
Oo, yan. Ay, medyo ano pa yung dapog. Papalago pa.
Ay, siya nga.
Ikaw naman pinsan, ano ang inyong new, ba, bagong taon na resolution?
Adi yun na rin sinabi mo.
Ha?
Yun na din.
<laughs> Yun na rin.
Tulad ama.
Tulad naman.
<laughs> Oo ah.
Ay, junior ano?
Oo ah.
A- ano naman kainsan ang iyong New Year resolution? <laughs>
Ang aking New Year resolution siguro ay
Ano kainsan? Gusto ko na marinig ako, excited na eh.
baka yung akin ay kahit maliit pero malimit.
<laughs>
<laughs> Pwede kaya yun?
Ah, pwede yun.
Aba, ay ano naman, mayat maya naman kahit maliit.
Ah, di ibig sabihin. Ha? <laughs> Oo nga, ibig sabihin.
Ibig ko, ibig kong sabihin ay di,
Sa, kahit hindi malakang kita, basta marami naman, malimit naman.
oo, kakaunti ang kita pero mayat maya naman.
Ay siya nga ano. <laughs> Ay siya nga.
<laughs> Ay, wari kayo maganda yun.
Oo, akala ko may, akala ko may kung ano nasa isip mo ay.
Ano? Aba hindi.
Maliit na malimit.
Kung bakit sa trabaho ay dasik naman.
Oo. <laughs> Ay siya nga.
Kung bakit ibig kong sabihin ay ikaw ay alas kwatro ng madaling araw ay nasa bukid na at malimit ay ay siya na may tulog pa o ay di lamang ka.
<laughs> Ay siya nga. Ay siya. Ay, di parang daig ng masipag ang ano.
Da, daig ng, masik, ng masipag ang maagap.
Ano?
Tama ba yun?
Ay, di pwede nga. Ay, paano ba nangyari yung ganun? Ay, pero iba naman kainsan yung aking ano. Yung sinabi, daig ng masipag. Yung ano nga sinabi mo, daig ng masipag ang maagap.
Oo.
P- pero yung ano ko naman ay iba.
Ano?
Daig ng maswerteng anak ang masipag. Aba, daig daw ng maswerteng anak ang masipag.
Oo.
Ay anak daw pala naman ng may kaya ay kumbaga pinamanahan na dun sa swerteng anak.
Ah. Ay oo.
Daig ng masipag ang swerteng anak. Ano nga kaya kainsan?
Ay oo.
<laughs> Kung ano naman.
Ay hindi, kailangan ko pa rin magsipag at nawawala yun.
Ay, sa bagay. Pag nasana ano, eh, pagkakalubang ko kainsan ng ano, ng patula, oo.
Oo. Ay oo. Patula. Nasaan?
Naya na, malapit na nga tayo ay, oh. Pagkakalubang ko ikaw kainsan. Di niya. Ito kainsan ay may purpose.
Ano?
Ito, pansinin mo, may balag na sa taas ah.
Ay siya nga.
Iyan ay hindi ko sinadyang pataasin.
Bakit?
At na pag bumagyo ba'y nalulugot. Ay, sa, ay, oo, ay sana iyari na yan.
Ah, kung bagay sa baba na. Hmm.
Ito nga aking ikinontin, sabi ko bunga ng katamaran, totoo naman yun na.
Oo.
Ay kung ako napasipag, ay di. <laughs> Ano kayo saan? Kung ako napasipag.
Ay oo.
<laughs> Ay di lagas ano.
Patula ba ang hahanapin natin?
Oo, meron dito. Baka naman kubra, meron snake.
Year of the Snake ba ngayon?
Awan ko nga, ay totoo ba yun?
Oo, wood snake.
Paano ba nalalaman yung ganun?
Sa Google.
Ibig sabihin, anong kahulugan ka anong ganun?
Ay oo.
Ay, nung twenty twenty ano ba? Update ka ba? twenty twenty?
Noong twenty twenty-four ata ay dragon.
Ay, di ako pala'y tama.
Bakit?
Lagi amoy dragon.
Ah, <laughs> dragon.
<laughs> Nagdadragon. Kaya,
Yan, ang lago din pala ng pisa ng iyong bagong variety. Ano, trigo?
<laughs> magdadala ka ba niyan?
Ano? Yan, ang ganda ng variety. Saan mo ito nakuha sa ibang bansa?
Yan. Gano ka pa?
Ha?
Triguhan ano?
Ha?
Triguhan.
Ito yung ano ah, ginagamit namin itong pandesign sa cake ah.
Ha? Para sa bulaklak.
Oo.
<laughs>
<clears throat> Ito pinsan, ay ginagamit namin ito sa mga pang-cake.
Gumag...
Pinipinturahan namin ng gray. Pero yung gray na yung pintura, edible.
Nakakain.
Nakakain ito. Para magiging ganito siya oh.
Nahan daw?
Hindi naman siya nakakain. Kaya lang pan-display namin sa mga wedding cake ito.
Oh.
Edible to yung kumakay, yung pang-spray namin. Hindi yung pwedeng pang ano.
Ay, ano ba ibig sabihin ng edible?
Para nakakain.
Ay, paano naman kahulugan ng...
Kumbagay,
Yung Eddie Boy, sino ba naman yun?
Kuya
<laughs> Ano na laki?
Kuya si Tiyo.
<laughs> Eddie Boy.
Ito po. Ito, ito eh.
Oo.
Hindi nga nakikita mo yung mga gawa kong wedding cake.
Ay, pero yan kainsan ay perwisyo talaga dito.
Ay, oo.
Sa totoo lang.
Ito po ay preso sa palay.
Ay, ano yung tinatanim pa nung iba?
Ay, hindi. In-order to sa Pilipinas.
Ah, aba, swerte pala yun, ano.
Oo, damo. Oo, ah.
Pinaparami ko nga ito kainsan. Kaya ito hinayaan ko muna.
Ito.
<laughs> Pag marami.
Hindi pa ulit nakakagawa. Dati kami nagawa ko ng mga wedding cake eh.
Oo.
Hindi, na hindi tumigil na kami, kami utoy.
Mm.
Dahil sobrang puyat. Ay nagkakasakit si misis Minsan ay natutulog na kami alas tres sa madaling araw.
Ay siya nga. Ano pang magiging ano, ano.
Ay di, kumuha na din naman kami ng tao. Eh, hindi din naman magkaigit. Gawa ng, siyempre, ikaw din ang gagawa. Alam, ikaw ang nakakaalam ng design ay.
Ay, di lalo na ngayon. Sa panahon pa lang ngayon sana ay taglakas ang ano, ano.
Cake.
Ang cake.
Siguro pag nakakuha kami ng maganda-gandang manggagawa talaga ba?
Ay siya nga.
Ito ito, pang wedding cake na to. Oh.
<laughs> Pwede.
Pero pag may nagpapagawa naman sa aking special na tao, kumbaga yung mga pinsanin natin, pamangkin, adi ang kinukuha ko lang sa kanila ay ano, ah, uh, labor na silang bibili ng gamit, parang bigay na.
Oo. Oo. Are. Are kainsan, o mo yun. Oh.
Are oh.
Trigo.
Ay siya nga pala, patula oh.
Yan, o mo, ito na nga, bunga ng ano, katamadan daw, ano.
Ayan ay, ibibigay mo sa akin.
Aba, hindi, oo, pagkakaloob.
Ay salamat yan, sarap niyang miswa, may miswa.
Yan, oh. Dalawa. Oh.
Ay sarap niyan.
Na, eh, kainsan, oh. Ito mo tayo sa ano, oh.
Mm. Harvest ng patula.
Nung minsan na ano, nagulangan niya, oh. Are po, oh. Yan, oh, mga kainsan, ay, miswa ay.
Ay sarap nito.
<laughs> Talagang, oo.
Miswa soup?
Talagang ay <laughs> New Year may na, naputok-putok.
Oo. Ay hindi ba ano?
Ha?
Baka sa kay Tia.
Hindi, kadami-dami doon.
Ay oh.
Madami din yan. Ano, ano daw ba ang ibig sabihin ng New Year daw naputok ay? Ma, mabinta daw ang mga pata ay, yun daw basta naputok.
Ay oh, mamayang alas dose.
Awan ko, <laughs> kilikili kaya. Putok ba ang tawag doon?
Naputok bang
<laughs> Hindi ko rin nga alam, basta daw naputok, mabinta.
ang alam ko ay bilog-bilog ay.
Ay, pero yung sabi doon sa T V naputok daw, sabi ganun pa yun.
Bawal na ngayon yung mga buga.
O di, hindi naman, kumbaga yung banabos ah. Kumbaga kagaya nung pata, pag, pag yung ina, ano tawag doon, pag yung, oh yun, yun.
Pinarito na boss ah. Ah, bawal yun.
Yun na nga daw maganda at nasabog-sabog.
Munggo.
Ay baka yun ang maganda, ba't yun ang sabi?
Ah, ay parang disabog.
Oo, basta daw nasabog.
Parang nasumbi.
<laughs>
Ay salamat din ni pinsan sa patula.
Ay, ayos yan.
Mm.
<laughs> Yan lang ang ano ko sa iyo.
Ay, ay ayos na rin. Salamat pinsan.
Oo, wala. Madami naman yan. Naay pa yun, oh.
Ayos ito.
Pagkadami, oh. <laughs> Ay, sana pa pala kay pasaka pa.
Ha? Pasaka pa sana ako.
Pasaka ka pa sana kanina. Ay, di, ayos na, dito na.
Ay lalong magaling at nakapatula pa ako.
Gagabihin ka pa. Iya.
Oo. Ay naay nga, ang araw ay...
Talaga. Aray, aray. Mm.
Ay nadong palindahan kung dalawa babalikan ko pa.
Oo, tao, tara.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Salamat din niya.
Oo. <laughs> Ay, ah, isa ba?
Ayan, ay po. Oo.
<laughs> Okay.
May kita ko yung hindi na sumakap insan.
Ayo, bukas ako na rin ano.
Oo.
Ayos yan, baka naman may susunod na rin.
Eh, sasabi ka na sa akin.
May sasakyan naman.
Sabi na tayo.
Ay, biyahe na, joblig yan. Dumali ka na. Ayos yan.
Ay, ito huling, bag, huling vlog natin ng twenty twenty-four.
twenty twenty-four ano.
Year of na stick na ngayon.
Oo, yung, ano kanta nun? Paalam na sa'yo.
Huwag paalam.
Ah, magpaalam ba?
Ang pagkikita uli.
Ayaw.
Tayo sa taon na magpapakita.
Oh.
Ano?
Sa twenty twenty-five na.
Ari, kahit maliit ay la, malimit.
Ay, oh, ay, ako may tatanong pa sa iyo, kainsan. Teka, pahabol.
Ano?
Ano ba ang una? Pasko, bagong taon?
Bagong taon.
<laughs> Bagong taon, ano? Tap.
Dahil bago ay.
Ah, hindi ah. Ayun pa tayo una, una ah. Huli pa nga ang Pasko.
Oo. Tao to eh.
<laughs> Pag ano, kahit ano, ano.
Oo, parin ako to ya.
Oh, kahit ano.
Oo. Diretso na ako pa uwi.
Sige, dali, dali. Kahit maliit, basta maliit.
Oo.
Kahit maliit.
Mayat maya naman. Kailangan ko to eh.
Pasaka, pasaka. Pasaka. Ano kaya? Sige, pasaka. One. Ano, yari na.
Yari na ako to eh. Ipipihit ko lang.
Oo, wala. Ayos na.
Tao to eh, parin na ha.
Oh, Happy New Year.
Oh, Happy New Year to eh.
Yan, Happy New Year po. Ingat po lahat.
Sa uno na, sa ano na tayo magpapakita, makabagong taon na.
Oo, sige, ano.
Sige, thank you.
Uwi na rin. Oo.
Oh, ingat. Yan, pauwi na po. Mamaya-maya naman po, pasaka ulit tayo. Kakaunin natin si tatay alas diyes. Alas diyes po ng gabi. At dito ko po pag uh, New Year, New New Year rin sa Labayan. Yung mag-asawa po ni nanay at ni tatay. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Happy New Year po. Ingat lagi, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.